Hello guys, magandang umaga. Magpalaot na naman tayo. Ito, naka prepare na ang lahat ng mga gamit namin, pati yung bangka. Nang huli na naman tayo ng isda. Uh, palagi tayong papalaot araw-araw. Hindi na natin nalalaman kung anong petsa o anong araw na ngayon. Kasi ang iniisip natin yung pang ano, pangpain na lang, panghuli ng isda, at saan banda, saan magpwesto. Ito na lang palagi ang iniisip natin. Hindi na alam kung anong araw na ngayon, anong petsa. At sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit kami mag-video. At maraming salamat sa palagi ninyong pagsubaybay, palaging pagsuporta sa mga video namin. Maraming salamat. At bye bye, dito na muna. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Ito na tayo guys, ng nang huli na tayo ng isda guys. Dito tayo sa bandang Busali. Kasi doon tayo kanina sa payaw natin, hindi nagpahuli ang isda. Walang padawi. Dito mayroong uh, minsan lang din na padawi. Bahura ito dito ngayon. Dito guys, bahura ito. <clears throat> Kahit ano lang klaseng isda guys. Isda sa bahura. Salay-salay. Salay din guys, oh. Guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit kami mag-video. Pag nandun na siguro sa bahay. At maraming salamat sa inyong pag subaybay palagi. Bye-bye. Salamat. Ingat tayo palagi.
Two hours later.
Hello, magandang hapon sa mga mahal kong mga viewers. Ito na ang isda natin ngayong araw. Kahit matumal kaninang umaga, nakaipon pa rin. Ngayon ng hapon na padawi ang isda. Nakalabing isang pinggan pa rin tayo. Ito, oh. Ito.
Labing isang pinggan pa rin ang naipon natin. At thank you Lord na naka ganito pa rin tayo kahit matumal kaninang umaga. Ito guys, oh, mm, klaseng isda, halo-halo lang. Mga halo-halo lang, oh. Ito, may salay-salay at dilis. Ito, halo-halo lang. Ito lahat guys, mga salay-salay ito. Ito. At ito. Ito may halo. At sige guys, dito na lang muna. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga videos. Sana hindi kayo magsawa guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. Ingat kayo palagi.